Ano po napagkaus ano pagkausapan ho ninyo doon sa inyong pagpupulong, Sir Steve?
Uh, yun na. Uh, doon sa pagpupulong ay napakaganda ng pag-uusap sa harap ng dating Secretary Babes Singson at uh, sinabi nga, nagka, nagkapaliwanagan na ang sabi ko sa kanya, wala kaming ibang hangarin dito kundi matupad at masunod lamang ang kagustuhan ng Commission on Audit na ikunin na namin kasi limang taon nang kini-question ng Commission on Audit ka, bakit nasa inyo pa rin ang kontrol ng pananalapi o ng pera, kontrol ng pera ng uh, P I A Tollway Corporation.
Aha. Mm.
Uh, uh, nagkasundo at uh, sinabi ni Babes Singson na wala na siyang uh, uh, kondisyon kundi uh, atasan niya yung kanyang mga tauhan dito sa uh, uh, CAVITEX Infrastructure Corporation na ito over na ang lahat ng hiningi namin.
Aha.
Ngunit nagulat na lamang kami nang uh, uh, humingi pa siya kung kailan ko kailangan na uh, uh, nakarili tanggapin. Sabi ko within thirty days uh, magpapatawag kami ng Joint Project Committee meeting para official na i-turn over.
Mm.
Ngunit nung mag-meeting kami nung nakaraang Friday ay uh, iba ang uh, wala na si uh, sa dating Secretary Babes Singson doon sa Project Committee. Ang kaharap namin itong presidente ng uh, CAVITEX Infrastructure Project at uh, marami, marami siyang mga hinihingi.
Mhm.
Uh, pag uh, kahit sino naman ang nandoon sa meeting, ay maliwanag na hindi nila, hindi nila ito turn over o sinusuway niya ang kagustuhan ng presidente ng Metro Pacific na i-turn over na ang nasabing usapin. Ngunit, ang pa, ang uh, nangyayari ay parang delaying tactic mismo.
Oo.
Ako nagdududa na rin sa sinseridad ng dating Secretary Babes Singson kung sincero ba talaga sila o dinidelay lang nila ang usapin.
Mhm.
Or may iniiwasan na mga alingasngas o kabulukan dyan sa operasyon ng CAVITEX itong nakaupong presidente ng C I C na si Mister Ignacio. Kasi kung makita mo, maobserbahan mo ang pag-uusap namin doon sa T R B, napakasinsiro ang pagkabanggit at pagkasabi ng dating Secretary Babes Singson na i-turn over nyo na kasi namimilit pa rin sila na maging bahagi sila o co-signature sila ng nasabing pag-turnover or yung bank account.
Aha. Okay.
So, sabi nga, ang sabi nga, wala naman sa kontrata at wala naman dyan sa joint venture agreement na kasama kayo. So sabi ni Biggs, wag na. Wag na kayo pumirma dyan. Kung hindi, turn over nyo na yan para matapos na yan. At withdrawin nyo na yung mga kaso-kaso. Ayaw ko may mga kaso-kaso.
Alright.